Teka lang, relax na tayo sa pusi ba?
Sige.
Sa mga batang pusi, tuturuan mo muna yan sa loob ng bahay nyo. Kung saan sila.
Ano yung tuturo mo?
Siyempre, tangina, alam naman yung pusi sa bahay nyo. Pakalat-kalat lang doon. Kung saan saan tatae yun. Siyempre, tuturo mo sa kanya yung banyo. Kung saan siya tatae, kung saan ano.
Tuturo mo.
Oh, tuturo mo. Ah, mini pussy.
Baka naman masaktan siya pag ginaganon mo.
Hindi, hindi. Sarap na sarap mga pussy sa ganun. Hindi, kasi inaalalayan ng ano, ng may-ari ng amo.
Ah!
Paano yung pag may tanong ako, bakit ba't naman ako kunyari, matandang puso? Pagka yung batang puso, kinakagat siya.
Ha? Kinakagat niya sa ganito yung, kasi ayaw niyang naaagawan.
Ano?
Ha?
Ayaw na naagawan.
Kunwari, batang pusi, matandang pusi, ito yung pagkain nila. Kunwari, yung pagkain nila, saging. Yung sinasabi mong saging na ano.
Hoy, ito yun! Ako na naman.
Saging o kaya yung mga hito na madudulas pa bagong bili pa lang sa palengke. Siyempre, mainit na mainit pa ang mga pusi doon. Putang ina. Sino, putang ina, may hito. Siyempre, ito yung bata, ito yung malaking pusi.
May sausage.
Eh, itong malaking pusi, mas madaming experience yan sa pagkain ng mga ano, mga hito. Mas alam niya. Eh, yung bata, siyempre. Kaya minsan, dito nila yung kinakagat yung ano, malaking pusi.
OJT ka muna.
Kaya nga, minsan ang tawag sa kanila, pussy for play. Pussy for play o kaya pussy play.
Bakit?
Akala mo nag-aaway pero naglalaro pala.
Paano pag nasaktan sila sa pag-play nila, tapos
Papasigaw.
Paano pag nabilaukan yung pusi?
Ano?
Paano pag nabilaukan yung pusi, ano mangyayari?
Oo, oh, di ba? Siyempre, yung nag-ano yun. Naglalak! Naglalak! Di ba may tendency na naglalak yung pusi?
Joke!
Di ba? Di ba may tendency na naglalak yung pusi?
Yung sobrang takaw niya, nabilaukan niya.
Tama. Sa sobrang kain niya ng saging, naglalak na.
Pinupulikat.
Yung mga ngipin kasi ng pusi na matatalas yun, matatalim.
Pinupulikat na.
Kaya kunwari, hindi na nila kaya, no? Hindi na nila kaya. Magana dito. Eh, siyempre, bukang-buka na yung ano nila, bunganga ng pusi. <laughs> Ito yung hito. Kinain nila kasi gutom na gutom. Siyempre, buo yun. Lunok agad yun. Pag ganun nila, maglalaki yung mga ngipin, eh maninipis yung ngipin. Pag nasusuka sila, hindi mailabas. Yun yung tinatawag na pussy lock.
Parang Goldilocks.
Parang Goldilocks lang ah.
Kuya B-Boy, usapang ibon naman. Usapang ibon.
Oo, sa ibon naman tayo.
Sandali lang, sandali lang.
Be!
Okay, okay. B-Boy.
Bakit pag hinahawakan yung ibon nagagalit? Inihimas, gano'n, ba't nagagalit sila?
Pag tumutula ang ibon.
Yun, oh.
Tangina, na-explain ko na yata yung kahapon.
Ano naman,
Na-explain ko na kahapon, di ba?
Yung mahal, di ba yung binibenta yung ibon?
Bawal
Hindi nila alam yun sa ibon.
Ano?
Alam na ni Jet yun eh, nakwento ko na ba yun? Sa mga ibon. Kadalasan, ano, malimit magalit na ibon yung mga parrot.
Mga?
Parrot.
<laughs> Bakit parrot?
Sensitive sila sa mga ganyan. Kasi ano sila eh. Kumbaga mga adult. Sila yung mga adult bird. Pag mga adult bird na yun, marunong na yan ano, marunong na yan ma-stress.
Hindi ba mga lovebird?
Pag mga adult bird.
Pag lovebird,
Kunwari, nahipo mo lang siya sa ganito niya, tanga, tutukay ka kagad niyan. Kasi pag ganito niya, kunwari, yung parrot bird ganyan, tanga na matamlay siya. Kasi malungkot, ang minsan ang mga parrot bird, nag-iisa lang yan sa mga hawla. Eh malungkot mag-isa. Tapos bigla mong gaganunin, pag nagalit yun, ganun yun. <laughs> Tapos yung mata, tirik na tirik na.
Ako.
Tanda mo tanong mo ha.
Di ba katulad din sa pusi, yung mga pusi, mabalahibo, mabuhok. Eh, yung mga ibon natin, di ba, mabubuhok lahat yun. Katulad sa amin sa bahay, oh. Ako, may alaga akong ibon. Oh. Tas si Daddy. Tsaka yung bunso kong kapatid na lalaki, may...
Kahit naman sa amin.
Oh, di ba nakita niyo naman, di ba?
tag-iisa sila. Meron silang ibon sa may pinto.
Wala kasi siyang ibon.
Ano ba yung mamaya? Kasi wala.
Dapat bang ano, gupitan din o ahitan regularly para mas pogi pa yung ibon natin?
Ganito yan. Talaga, tangina, kailangan talaga ginugupitan yung mga ibon.
Bakit?
Kasi yan, ang mga ibon, kailangan ano yan. Kasi kaya, ang mga, naglulugon yan eh.
Hindi, sabay ba dapat na ahitan yung ano, o gupitan yung sa pusi tsaka yung sa ibon natin?
Pagsasabayin mo,
Oo, dapat ba?
Baka kainin ng puso yung ibon.
hindi. Kasi yung, kunwari,
One at a time lang daw.
Kasi di ba yung iba, ano?
ang hilig din kasi ng mga pusi, ang hilig kasi ng mga pusi, ang hilig kasi ng mga pusi, mga ibon din.
Ayan na, ito. Oo, ibon.
Kaya